Sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng bansa, ipinakita ng Philippine Marine Corps ang isang battery ng pinakauna nitong BrahMos Supersonic Anti-Ship Missile System, isang historic event na nagpapakita ng malaking pagbabago sa kakayahan nila tungo sa mas matatag at makabagong defense capability. Ipinakita ang isang powerful missile system sa isang video presentation sa pagdiriwang ng ika-75 anibersaryo ng Philippine Marine Corps, na nagpapakita sa mabilis na pag-unlad ng hukbong dagat ng Pilipinas sa larangan ng coastal defense and firepower. Ang BrahMos, isang supersonic anti-ship missile na kayang abutin ang Scarborough Shoal, ay nakaposisyon ngayon sa Western Luzon, at ino-operate ng Coastal Defense Regiment Shore-Based Anti-Ship Missile Battalion. Mula sa kanilang pwesto sa Zambales, ang Pilipinas ay mayroon ng kakayahang magbigay banta sa mga potensyal na kalaban, kabilang na ang mga Chinese warships na madalas na makita sa Scarborough Shoal, isang lugar na patuloy na pinagtatalunan sa West Philippine Sea. Ang pagkakaroon ng missile system na ito ay bunga ng $375 million na kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at India noong 2022, kung saan tatlong battery ng Indian-made BrahMos missiles ang binili ng bansa, ang una din sa kasaysayan ng India na mag-export ng ganitong missile system sa ibang bansa. Pilipinas ang unang export customer ng India. Ang unang battery ay na-deliver noong April 2024, ang ikalawa ay na-deliver noong April 2025. Ayon sa ulat, ang ikatlong battery ay hindi pa na-deliver at inaasahang mai-deliver pa lamang sa hinaharap, na nakascheduled for delivery by early 2026. Bawat battery ng Philippine BrahMos ay binubuo ng dalawang mobile autonomous launchers, isang radar vehicle, missile reloader, at command and control truck. Bawat launcher ay may dalawang missile, habang ang reloader ay may apat pang karagdagang BrahMos para sa reload, na handang ipalipad agad kung kinakailangan. Bagaman nagmula sa disenyo ng Russian P-800 Onyx, ang BrahMos ay pinahusay at binuo ng mga high-quality Indian components. Ayon sa ating Philippine Marine Corps, ay labis silang nasisiyahan at humahanga sa missile system na ito sa larangan ng quality at maintenance. Tinagurian na ang missile system na ito ng India bilang combat-proven platform, nang ginamit nila ito sa mga operasyon laban sa mga target sa Pakistan, at inaasahang magkakaroon umano ng longer range version sa mga darating na taon, ang missile system na ito.
Bagamat hindi kailanman ilalantad ng Philippine Marine Corps Missile Battalion ang eksaktong lokasyon ng susunod na mga deployment site ng missile system na ito, ngunit ayon sa kanila, planong magtayo ang 4th Marine Brigade sa Ilocos Norte ng parehong mga missile facility, isang strategic position sa hilagang dulo ng Luzon, na magbibigay ng kakayahang pigilan ang pagpasok ng mga foreign forces sa Luzon Strait. Sa harap ng lumalalang tensyon sa pagitan ng China at Taiwan, nananatiling alerto ang Pilipinas, lalo na sa posibleng epekto ng labanan sa hilagang mga lalawigan. Kaya naman, pinagtitibay ng sandatahang lakas ang rehiyon sa pamamagitan ng mga joint exercises kasama ang mga kaalyado, kabilang na ang long-range missiles ng United States Marines, sa Balikatan 2024 at 2025. At heto ang magandang balita tungkol sa mga missile system, dahil batay sa mga dokumento ng pamahalaan, tinatayang $7.2 billion ang ihahanda ng gobyerno para sa pagbili ng humigit kumulang 50 missile battery at rocket systems, na bahagi ng $35 billion Re-Horizon 3 Modernization Program ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Ang 50 missile systems battery na ito ay ikakalat sa lahat ng mga strategic location ng ating bansa, at binubuo ito ng magkahalong mga cruise missile system, multi-launch rocket system at anti-ship missile system. Matatandaang nitong mga nakaraang buwan, ay maingay ang balita ng nakaambang pagbili ng Pilipinas ng mga multi-launch rocket system, kung saan first choice nila ay ang High Mobility Rocket System o HIMARS ng Amerika. Ang Chungmu Multi-Launch Rocket System ng South Korea ay sinabing second choice ng Philippine Army. Ang Amerika bilang kaalyado ng Pilipinas ay nagrekomenda sa ating Philippine Army at Philippine Marines na piliin ang kanilang High Mobility Rocket System para sa interoperability ng dalawang bansa. Lahat ng ito ay nakapaloob sa bagong estratehiya ng AFP, ang Comprehensive Archipelagic Defense Concept, na layuning palakasin ang capability ng bansa na ipagtanggol ang sarili bilang isang arkipelago, sa gitna ng lumalalang tensyon sa South China Sea at Luzon Strait. Kasabay ng paglulunsad ng BrahMos, ipinahayag ni Major General Vicente Blanco, ang Commandant ng Philippine Marine Corps, ang tinatawag na Beachhead Vision 2040, isang malawak na plano sa hinaharap para sa interoperability, maritime domain awareness, at pinalakas na coastal defense capabilities, upang higit pang suportahan ang Philippine Navy at iba pang sangay ng AFP sa mandato nitong labanan ang anumang puwersa na sasakop sa atin. Nitong ngang nakaraan, sa utos ng Pangulo sa buong hukbong sandatahan, e-build up ang AFP, na makayanang lumaban ng mag-isa ng at least 30 araw.
Ito ay dahil sa katotohanan, na bagamat may Mutual Defense Treaty ang Amerika at Pilipinas, kung saan ginagarantiya ng Amerika sa atin na sasaklolo sa atin kapag inatake tayo ng kaaway, ngunit siguradong ang malaking puwersa ng Amerika na tutulong sa atin ay aabutin pa ng isang buwan bago makarating sa atin, dahil kailangan muna nitong tipunin ang mga puwersa nila sa iba't ibang parte ng mundo, bukod pa sa kailangan din nilang planuhin kung saan at paano tayo matutulungan. Sa panahon na ito, ay kailangang mapanatili ng Pilipinas ang kanyang posisyon, at i-repel ang kaaway hanggang dumating ang mga kaalyado. Ito ay isang reality na dapat paghandaan. Idagdag pa natin na worst case scenario ay baka may oposisyon pa sa Kongreso ng Amerika na pipigil sa military intervention na gagawin ng US forces para sa atin, kaya delikado na baka mag-isa lang tayo na lalaban. Ito ay malabong mangyari pero may chance pa rin, kaya mas nakabubuting kakayanin ng bansa na lumaban ng hindi lang isang buwan, kundi hanggang sa kung meron pang kalaban sa ating bansa. Ang pakipag-meeting ni Pangulo sa Hanwha Ocean para sa submarine acquisition, at ang balitang pagbili ng mga KF-21 fighter jets mula sa South Korea, ay maaring isang indikasyon na mag-uumpisa na si Marcos sa kanyang contribution sa pagpapalakas ng puwersa ng Pilipinas. Ang European Union naman ay sinasabing nakipag-usap sa Defense Department ng Pilipinas para sa isang tinatawag na Unusual Cooperation Agreement na gagawin, kung saan sinasabing maaring mag-provide ng mga defense equipments ang European Union sa bansa, para magkaroon umano ng tinatawag na balance of power sa rehiyon. Ayon sa mataas na opisyal ng European Union, kinikilala nila ang Pilipinas bilang kanilang like-minded nation, at kinikilala nila ang ipinaglalaban nitong teritoryo. Ayon sa kanya, ay nasa early stage pa lang ang agreement na ito, at tiwala silang magiging malalim at lalawak ang magiging sakop ng kasunduang ito. Isang malinaw na mensahe ang pinakita: handa ang Pilipinas na lumaban kahit mahirap at imposible, handang ipagtanggol ang karagatang saksi sa ating kalayaan. Mabuhay ang Pilipinas!